Ayan guys, bago po tayo mag-proceed, nais ko lang pong pasalamatan yung nagpahiram po ng baril na ginamit po natin dito sa Classic Division. Walang iba kundi yung aming gun club president na si Sir Marlon Teng. Ayan, presidente po siya ng Bataan Shooters Gun Club. Ayan sir, shout out sa iyo at maraming salamat. <laughs> Actually si Sir Marlon na paborito ko pong ano yan, paborito niya po, <laughs> paborito ko pong hiraman siya ng baril na aking pinipicture dito sa aking vlog. So nakailan na po. So dalawang classic na at din yung mga standard niya na dalawa. <laughs> Ayan sir, napakabait po ng mga presidente namin yan. Ayan sir, maraming salamat po ulit at God bless. Sana sa susunod pang mga vlog, eh, ipahiram mo pa sa akin yung mga <laughs> gamit mo. <laughs> Thank you sir, thank you. Yan po guys, magandang araw po muli sa ating lahat. At muli po, another vlog po tayo ngayon and for today's video guys. So atin pong aalamin kasi alam naman natin ang practical shooting competition ay may mga different division po yan. So ngayon, ang tanong po natin, lalo na po sa mga newbie shooter, nalilito po sila. Saan ka nga ba division na pwedeng sumali at saang division ka ba komportable? So alam naman natin ang bawat division na may mga kanya-kanyang baril yan. So kaya sinabi ko na kung saan ka komportable, dapat pisilin mo muna yung sarili mo kung saan division ka nga ba komportable. So ano yung pipiliin mong division sa pagka nag-join ka po sa practical shooting competition. So para sa ganun po, hindi po tayo mapasubo na papasok sa isang division na hindi pala tayo komportable. So ang fallback po nun guys, magsasayang lang po tayo ng pera kasi bakit tayo <laughs> magsasayang ng pera? Eh of course, bibili ka ng baril intended dun sa division na yon. Eh yun pala, hindi ka komportable. So ngayon naisip mo, lilipat ng ibang division. So pag lumipat ka sa ibang division, yung baril na nabili mo dun sa dati mong division, hindi mo pwedeng gamitin dun sa ibang division. So ang tendency nun, bibili ka na naman ng panibagong baril. So magastos po siya.
So kasi mangyayari po dyan, yung baril na nabili mo, previous division kung saan ka niki-join. So alam naman natin, pwede natin siyang i-for sale. So unang-una, hindi naman tayo agad makakahanap ng ating buyer. Mahirap po magbenta ng baril, lalo na sa mga competition gun kasi may presyo po yan. So at number 2, makahanap man tayo ng buyer, siyempre, ano na yun, from unboxing, brand new na binili mo yung baril mo, kahit nagamit mo lang yan, <laughs> sabihin mo na nagamit mo lang yan ng 1 week, 2 weeks. Pagka binenta mo po sa ibang shooter or ibang tao, automatic po doon, second hand na po yung baril mo. So pagka second hand na yung baril mo, yung presyo na ba pinambili mo nung brand new, hindi na po yung gano'n na kamahal yung bebenta mo. So sayang, sayang ang pera. So ngayon, ang vlog content po natin ngayon guys, titingnan po natin, ito iga-guide ko po kayo kung paano ba pumisil muna ng mga division, right division na maging komportable tayo. So alam naman natin, pagka komportable tayo dun sa division na to, iyon, komportable tayo dun sa baril na ginagamit natin para sa division na yon. So ang fallback noon, maganda po yung ilalaro natin kasi hindi tayo nag-aalinlangan, yung baril, eh, minsan ang shooter, ang baril eh kakampi niya dapat yung baril. So dapat nagkakaintindihan po sila ng baril. Ayan, so gagawin natin, ang kagandahan po ng may gun club. So ngayon, aakyat po ako ngayon sa firing range namin dito sa Mount Samat firing range dito sa Pilar. So titingnan po natin, nandun po yung mga ibang tropa, titingnan po natin. Kaya sinabi ko maganda, maganda rin minsan pag may gun club ka kasi yung mga tropa mo, may mga kanya-kanyang baril po yan, may kanya-kanyang division po sila. Pwede mo pong magisuyo ka po sa kanila na kung po pwede ba kapain mo yung baril nila. Kunyari itong division na to, itong classic division na to, may kisuyo ko sa tropa mo, "Sir, pahiram muna ng baril mo para subukan ko yung classic division. Para pagka komportable ako, magka-classic na lang ako," parang ganun ba. So ngayon, i-compare na po natin. Kaya i-compare po natin yung standard division ko, standard gun ko sa classic naman, classic. Ayan, so maghanap ako ng tropa doon. So doon sa ano namin ngayon, magpa-practice kami, may mga course of fire. So hiramin ko yung classic niya. Never pa ako nag-classic guys. Never pa ako nag-classic, so ngayon lang ako magka-classic. Ang mangyayari, papakita ko sa inyo para sa ganun, although yung standard division gun at yung classic, hindi naman magkalaban yun guys. Hindi naman magkalaban. So kailangan standard gun versus standard gun. So ang purpose lang natin, i-compare natin yung standard gun sa classic gun kung saan nga tayo komportable.
Kukunin natin yung time, kukunin natin yung score natin. Ayan, so alam naman natin yung standard, kaya sinabi kong hindi ka komportable, kailangan mong pisilin yung sarili mo. Kasi ang standard ay malakas, caliber 40, major load po siya. So although ang advantage ng standard sa classic ay yung magazine ng standard natin ay 18 to 19 rounds. So pwede kang gumamit ng tatlong magazine lang. Unlike po dun sa classic natin, although ang advantage po ng classic ay dahil nga 9mm siya, mahina yung kanyang putok. Pero ang nakikita naman natin sa classic ay parati kang nag-change mag. So kailangan mabilis ka po doon mag-change mag kasi ang number of rounds lang po ng kanyang magazine sa minor ay or 10 rounds sa minor, at ayan yung isang caliber 40 ay 8 rounds, 8 rounds yun yung major load niya. So kadalasan naman ang classic naman ay 9mm. So yung mamaya yung ilalaro natin 9mm. Ayan, so para doon makikita natin point of view kung saan ba kung komportable. Bago ako bumili ng baril ko, let's say komportable ako sa 9mm. Ayan, mabilis ako mag-change mag, komportable ako sa putok niya, less recoil dahil mas mahina siya. Or yung standard na hindi ako mabilis mag-change mag dahil marami, marami siyang number of rounds pero malakas. Ayan, titingnan po natin mamaya doon sa firing range kung ano ba, i-compare natin yung time saka yung score. Okay, so sa ngayon yung vlog content po natin ay i-compare po natin yung standard sa classic. So susunod naman na vlog natin, i-compare naman natin yung standard sa production gun naman. Ayan. So ganyan po ang pagpisil ng right division na para sa'yo. So alam naman natin sa practical shooting competition na maraming mga different division yan. So ang gawin mo, hindi lang classic yung i-compare mo sa standard. I-compare mo lahat. Kung saan ka, ano, laruin mo, production, production optic, mag-open ka, ayan, although hiram naman yung baril, kaysa naman, yun nga sinasabi ko, kaysa naman bibili ka ng baril, bumili ka ng standard mo, yung pala hindi ka komportable, then nag-switch ka sa classic, bumili ka ng 9mm na iron sight. Ang classic, hindi naman optic yan, iron. Ngayon, hindi ka na naman komportable sa classic mo, gusto mo na naman mag-optic. Kukuha na naman ng production optic or yung open, ayan, magastos po siya. <laughs> So, ang I would suggest, better, dahil nga ayun, available naman yung baril natin sa gun club. Wag lang pong ano ha, wag lang pong ihiram kayo ng baril sa sanction match, bawal po 'yon. So kunyari, pumunta ka sa dayuhan, naglaro ka ng PPSA sanction match or Facebook sanction match. Sinabi mo dun sa tropa mo, "Sir, pahiram ako ng baril mo, ilalaro ko lang sa sanction match." Bawal po 'yun guys, bawal po 'yun. So ang gagawin nyo lang po, just for fun, pumunta po kayo sa firing range, magpa-set up po kayo ng course of fire or pagka may existing ng course of fire, laruin nyo po. Laruin sa course of fire po, mas maganda na i-compare yung mga different division. Wag po yung standing precision lang. Siyempre kailangan may drills. Ayan. So I-compare mo, laruin mo yung production. Ayan, so ang gawin mo, wag kang maglalaro na hindi ka magko-compare ng baril. Kailangan i-compare mo. So standard sa classic, then standard sa production, standard sa open, ganoon. Ganoon ang gawin mo. Huwag kang maglalaro ng wala kang pagkukumparahan kasi hindi mo masasama total yung points mo saka yung time. Okay. Ayan po guys, stay tuned po kayo at kita-kita po tayo sa Mount Samat Firing Range. Huwag po kayong aalis at panoorin niyo po itong ating vlog. Ayan guys. Okay guys, so ipapakita ko sa inyo yung advantage ng ating standard division gun at yung ating classic. Mamaya papakita ko naman sa atin yung ating classic. So kung makikita nyo, dalawa lang yung pouch ko, tapos meron akong isang magnet dito. So in short, kaya ko pinapakita itong magazine ko kasi sa standard pwede na akong gumamit ng tatlong magazine. Sa long course, fit na fit po ito kasi ang isang magazine ko po ay 18 rounds. So time is 3. So <laughs> madami-dami. Kasi ang number of rounds lang po natin ay 32 rounds. So kasyang-kasya po. So kasyang-kasya po yung tatlo. Ayan, so ito nga po, yung standard natin, na medyo ang disadvantage lang ay malakas dahil caliber 40 siya. So unlike po dun sa ating classic division, yung classic division natin, kung makikita nyo, maraming magazine mamaya. Mamaya papakita ko sa inyo kung ilang magazine ang pwede nating isalpak sa classic division. So dito madalang po akong mag-change mag kasi maraming number of rounds yung karga ng aking magazine. Unlike dun sa classic, kailangan na mabilis kang mag-change mag doon, mag-practice ka, mag-change mag. Yun po yung disadvantage nun, maraming magazine. Pero ang isang advantage nga po, yung mas magaan po siya iputok dahil na 9mm lang. Okay guys, ito na yung ating classic. So kung makikita nyo, ito nga yung magazine niya. So marami siya. So sa ngayon, mayroon akong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So anim na magazine na tag 10 rounder. Ayan. So 10 rounder. So 6 times 10, mayroon siyang 60. Okay, so mayroon siyang 60. So yung number of rounds naman ng ating long course sa PPSA ay 32. Pero dito kasi kailangan mo ng dahil 10 rounder siya, kailangan mo ng disiplina, kailangan mo ng game plan na malupit-lupit kung saan ka mag-change mag. Ayan, so bibilangin mo yung number of rounds kung saan ka banda mag-change mag. So yun lang yung pinaka mahirap dito. Yung dapat practicein mo yung pag-change mag ng mabilisan. Unlike dun sa standard natin na meron tayong 18 to 19 rounds tapos tatlong magazine ang kailangan natin dito, marami. Okay, so ito yung ating classic na gagamitin ngayon. Okay, so 9mm siya, caliber 9mm.
Okay guys, dahil first time ko mag-classic, so bago ko lalaro sa course of fire na ito, na course of fire setup, na siguro dalawang course of fire setup lang ang pwede natin, ang gagawin natin ano dito pag dry, pag run, para may compare natin dun sa ating standard. So dun sa standard na yon, puputokan natin dalawang stages. So dito puputok din tayo ng dalawang stages. So i-compare po natin yung score saka yung time. Ayun guys, dito natin nalalaruin itong classic division natin sa stage 1. So yung stage 1 guys, compose po siya ng 22 rounds. Kasi ano, 10 rounds yung isang karga ng ating magazine. So ang classic, kailangan diskartehan mo kung saan ka mag-change mag. Okay, so i-run natin. Sige. Division 1.
Loading and ready. Ready. Stand by.
Time, ano yung time?
2117.
2117. Ayan, tingnan natin mamaya, compare natin sa standard division. So scoring tayo. Tingnan natin dito sa isang board. Ayan, alpha alpha. Yung board 2. Ayan, alpha alpha. Yung target board 3 natin, alpha Charlie. Alpha Charlie. Tapos dito, so double alpha. <clears throat> Target board 4. Ayan, alpha. Alpha alpha, dikit. Dikit guys. Dito alpha alpha din. Ayan, so mag-ano ng ano yung MM. Ayan, ma-alpha tayo ngayon, alpha.
Alpha Charlie. Ayan. Okay, last board. All plates down. Yung last board natin. Ayan, Alpha Charlie. So tingnan natin, i-consolidate natin sa scoreboard.
Magmumotor sana ako. Sabi ko walang parking. Sabi ko, umalis ka muna. Hinahanapan ako ng
Okay guys, ito yung finale natin, stage 2. So ang stage 2 natin, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12 rounds. 12 rounds lang. So magki-change mag pa rin tayo kasi 10 rounds lang yung ating magazine. Ayan, so i-run natin. Position 1. Okay.
Are you ready? Are you ready? Stand by. Time. 11.5, sir.
Ha?
11.5.
Lagay mo sa video. Time kamo.
Pakita ko na lang po, sir.
Pakita mo sa video. Oh.
Time. 11.5.
Ayan, yan yung time natin. So tignan natin, scoring. Scoring tayo. Okay, scoring natin. Lapitan natin yung mga board natin. Okay, yung board 1 natin. Double alpha, hindi na patch. Pero ano yan, apat ang tama. Alpha. So dito siguro, <laughs> hindi pala na patch. Anyway, sige, Alpha Charlie. All plates down. Pero apat-apat naman yung tama, ibig sabihin, ito na patch. Ayan, so alpha tayo, alpha. Ayan, double alpha. Dito, Alpha Charlie. Okay, yung last board natin.
Alpha Charlie tayo. Ah, hindi, Alpha Alpha. Merong isa. Anyway, sige.
Loaded. Show clear. Clear, hammer down. Holster. Clear, your time 1020.